Kailangan mo. Isang bagay na kailangan mo lang. Malaking sandata mo sa buhay, sa mga pangarap mo, sa anumang tinatahak mo. Ito yung isang bagay na yun. Gusto mo bang malaman? Tapusin mo ang video to. Napakahalaga nito. Wala nito sa Google. Sa akin mo lang ito maririnig. Ngayon ko lang to isisiwalat. So magpapakilala muna ako syempre. Sa mga bago pa lang sa channel ko, ako nga pala si Darzel Robles. Isa akong negosyante. Mahilig ako sa larangan ng fitness. Game. Naalala ko dati, nung ako'y kabataan ko pa, ang tingin ko sa pag-aaral, sa school, pero ang school talagang nire-respeto ko yan. Napakadami ng magandang itinuro sa akin ng school. Dumating pa nung ako'y elementary, honor student ako. Naging third honor ako noon nung ako'y elementary. At nung ako'y grade 6, bago gumraduate, bago mag high school, honor din ako niyan. Pasok ako sa honor niyan. Kaso nung tumatagal na, nung tinatahak ko na yung mga pangarap, unti-unti ko nare-realize, hindi mo pala kailangan maging magaling sa maraming subject, maraming bagay sa buhay. Kailangan mo lang malaman yung isang bagay na pinagkaloob sa'yo ng Diyos. Sinasabi ko sa video ko yung nakaraan, isang bagay na pinagkaloob sa'yo ng Diyos. Pambihira, sobrang dali lang na sa'yo nun. Yung iba hirap na hirap sa bagay na yun, pero sa'yo ang dali lang. Yun ang tinutumbo ko, yung bagay na yun. Kaya ang kailangan natin gawin dyan, kailangan natin abusuhin. Ako nagsasabi sa'yo, magta-transform ang buhay mo pag inabuso mo yung talino mong yan, yung angking galing mong yan, yung isang bagay na yan. Mahanap mo lang yung bagay na yan, abusuhin mo yan. Kaya ang bobo sa iba, matalino sa iba. Ang matalino sa iba, bobo sa iba. Wala talagang bobo. Lahat tayo matalino. Pero sa isang bagay lang, kailangan mong mahanap yon, yung isang bagay na yun. Huwag mong hayaang mabulok. Gamitin mo nang gamitin yung isang bagay na yun. Di ka pwedeng maging matalino sa maraming bagay. Isang bagay lang. Kaya yung pinapauso ng iba na bobo ka dapat para yumaman, tanga mali yun. Takti mali yun. Kaya makikinig dun sa mga payong yun. Payag ka, bobo ka. Payag ka nun, bobo ka. Tanggap mo sa sarili mo, bobo ka. Mali yun. Tinuturuan yung mga tao na dapat bobo sila. Dapat ang ginagawa natin, pinapaunawa natin sa bawat isa na binigyan tayo ng Diyos ng isang bagay, ng isang bagay na yun. Isang bagay na magaling ka, natural na magaling ka, matalino ka. Pero isa lang yun. Kailangan mong mahanap yun. Maging bobo na kayo sa iba, itsapueran nyo na yung iba. Pero alam nyo sa sarili nyo, may isang bagay kayong matalino. Kahit sabihin nila, bobo mo sa math, ang bobo mo sa science, ang bobo mo sa negosyo, ang bobo mo sa pera, ang bobo mo sa tao. Pero alam mo sa sarili mo na may isang bagay kang matalino. May matalino kang isang bagay. Hanapin nyo yun. Huwag nyong hayaang mabulok. Gamitin nyo tuwing dilat ang mga mata nyo. Pagyamanin nyo yung bigay ng Diyos na yun. Lahat tayo, binigyan tayo ng aking isang bagay na matalino tayo naturally. Binigyan tayo ng Diyos. Hanapin nyo yun. Huwag nyong hayaang mabulok. Kaya ang challenge ko sa inyo, hanapin nyo yung core gift ng bawat isa, yung core gift. Hanapin natin yun, yung core gift natin. Bawat isa. At kapag nalaman mo na yung isang bagay na core gift mong yon, huwag mong pagsasabi. Hindi kailangan ipagdaldalan yan. Gamitin mo. Gamitin mo yun. Abusuhin mo. Kasi ang paniniwala ko dyan, ang connotation ng mga eskwelahan, wala namang mali sa eskwelahan. Ang eskwelahan, sobra-sobrang idol ko. Kasi ang eskwelahan, tuturuan ka niyan sobrang tinding mga disiplina. Disiplina sa sarili mo, na sobrang babaunin mo paglaki mo. Pero ang mali, yung pagpapalaki sa atin na kailangan natin maging magaling sa maraming bagay. Eskwelahan, dapat matalino ka sa math, matalino ka sa science, matalino ka sa PE, matalino ka sa araling panlipunan. Kapag hindi ka matalino sa isang subject na yan, Bobo ka na. Mali yun. Mali yun. Hanapin mo lang yung isang bagay na natural na magaling ka doon. Kaya dapat ang tinuturo sa mga kabataan, sa mga magulang na nanonood na rin, ang ituro nyo sa anak nyo, sa mga anak nyo, na hindi mo kailangan maging magaling sa marami. Kung natural na magaling siya sa English, yun ang pagyamanin nyo. Yun ang ituro nyo ng ituro sa kanya. Kung paano mapapayaman yun. Kung paano niya aabusuhin yung bagay na yun. Natural na magaling siya sa English eh. Hindi mo naman kailangan maging magaling sa math. Eh, hindi ka nga magaling sa math eh. Gets nyo ba? Hindi ka nga magaling sa math eh. Sa English nga siya magaling eh. Pustahan tayo paglaki niyan. Maraming taong mangangailangan dyan sa galing niyang yan. Willing siyang bayadan ng mga tao, magawa lang niya yung bagay na yan. Kasi natural na magaling siya dun eh. Pero yung iba hirap na hirap dun eh. Kailangan nyo mahanap yun. Pag hindi nyo nahanap, kawawa dyan. Magugulo ang isip niyan. Malilito yan. Kaya nga gumawa ako ng grupo eh. Samahan ng negosyanteng matitindi. Dito ko unti-unting babaguhin yung mga mali mong paniniwala eh. Sa grupong to eh. Samahan ng negosyanteng matindi. Kaya kayo dyan, yung mga nanonood, kayong mga nanonood, alalahanin nyo ang kinabukasan ng mga anak nyo. Para sa kanila yan. Turuan nyo ng turuan na para pagyamanin yung isang bagay na natural na magaling sila doon. Turuan nyo ng turuan ng ganun. Huwag kayo mag-alala. Lahat naman tayo, mali ang paniniwala dati. Ako din, nagkamali din ako. Ilang taon ko din bago na figure out yan eh. Kayo mag-alala dun. At least ngayon, nalaman nyo na. Maging inspirasyon natin yung mga tagumpay ng tao. Yung sobrang tayog na. Maging inspirasyon natin sila para abutin natin yung kanya-kanya natin mga pangarap. Para yung energy, hindi nauubos. Palaging nasa action, mapupunta. Kayang-kaya din yan. Maraming maraming salamat sa lahat na nanood ng videos kong ito. Sa lahat ng tumapos ng video ko. Maraming maraming salamat sa inyo. Lubos ako nagpapasalamat. Maraming maraming salamat sa lahat ng tumapos ng video ko. So kung nagustuhan mo ang video to, iwanan mo naman ako ng isang like, comment, o isang heart react dyan. Maalin dyan, okay na okay. Kung may gusto kang ipatopic, comment mo lang sa baba. Gawin natin yan. Nga pala, may binebenta din akong merch t-shirt. Check nyo muna kung gaano kaganda yan. Malupit ang t-shirt na yan. Pwede natin i-customize yan. Pwedeng dry fit, pwedeng muscle shirt. Depende kung anong gusto mo. Malupit ang t-shirt kong yan. Pwede natin lagyan yan ng customize. Ko-customize natin. Pwedeng dry fit. Sasabayan natin yung mga Under Armour na yan. Ganyan kalupit ang t-shirt ko. Yung merch kong yan. Ganyan kalupit yan. At ako po muli, si Darzel Robles, na mag-iiwan sa inyo ng katagang, ang tamad, wag na wag mong papakainin. Ciao, bye!